Ipinaliwanag ngayon ng National Security Council kung paano nila ginagastos ang milyong pisong confidential at intelligence funds ng kanilang ahensya. Sa gitna na rin po ito ng kontrobersya sa usapin ng paggamit ng confidential at intelligence funds ng ilang ahensya ng gobyerno. Kabilang narito ang 125 million pesos na CIF ng Office of the Vice President na inubos lang ng 19 na araw batay sa report ng Commission on Audit. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na ang lahat ng confidential at intelligence funds ng gobyerno ay may sinusunod na guidelines sa paggastos at ino-audit ng COA. Ayon kay Malaya, taon-taon ay nasa 80 million ang natatanggap nilang confidential at intelligence funds kung saan ginagamit ito sa internal at external security threats tulad ng paglaban sa anti-insurgency operation, cybercrime at laban sa mga Chinese illegal operators. Dahil po dito, humihina na ang guerrilla front sa bansa. Bukod dito, ginagamit din anya ang confidential at intelligence funds para sa mga barangay development programs.
Kasi ang problema natin noon in the past, pag na-clear na yung isang lugar ng NPA, pull out na si military, lilipat sa kabilang barangay, eh yung barangay na naiwan, wala namang development. Kaya napapasok uli ng mga NPA, nabubuhay na naman sila. At ang NPA po ay nakukuha niya ang lakas niya sa masa. At yung mga masa, ang takbo ng utak ng masa, eh napabayaan kami ng gobyerno at ito lang ang nakakatulong sa amin, itong mga komunistang teroristang ito, kaya doon sila sumusuporta. Pero dahil doon sa Barangay Development Program, nakakapagdala tayo ng pondo at nakakagawa tayo ng mga kalsada, nakakagawa tayo ng mga eskwelahan, yung kailangan-kailangan nilang mga programa na ibibigay natin.
Yan po si National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya.